Andito ako ngayon sa S M Tungko. May binili lang saglit. Ayan, Red Ribbon, Lechon House. Um, nasa ano po ako? Waiting ako na bumaba yung ano, escalator. Ma'am, sa ano daw ako? Ah, dalawang akyat. Thank you. Bench body. Thank you. Thank you po. Gerry's Grill. Sa harap ng Gerry's Grill. Nandun si Daddy naghihintay sa akin. Infinity. Nandito po ako ngayon sa S M San Jose del Monte, Bulacan. Tungko. May binili lang ako na Safety Lady daw to na stocking makapal. Tatlong black tsaka tatlong skin tone for my bunsoy. <laughs> Siguro kailangan niya. <laughs> Kailangan to, kailangan niya ano. Si Daddy, nasaan na ba siya? Harapan siya ng Gerry's Grill. Ah, grilling zone. Sarado siguro si Gerry's Grill. Sabi niya nandito siya. Saan kaya siya? Kung saan daw ako lumabas, doon ako babalik sa kanya.